Ang dami ng bunga ng sampalok kaya naisipan namin to na ibenta at yung pinagbentahan nga nito ay pinambili namin ng mga kailangan namin dito sa bahay. Yung mga hinog naman na nakuha namin ay binalatan ko lahat, saka ko binilog at binilad para pwedeng pang-stock. Pagkagising ko nga ngayong umaga habang nagkakape ako ay pinapanood ko si mama na nagpapatuka ng mga alaga niyang manok. Pagkatapos ko namang magkape dyan ay nagsimula na rin kaagad ako dito sa pagkuha ng sampalok at hirap na hirap nga ako dito na makarami dahil napakahirap pala nito kung susungkitin lang. Dahil nga mahirap magsungkit kaya naman pinaakyat na nga lang namin dito yung kapatid ko para putulin yung isang sanga na maraming bunga. Yung sanga pala na puputulin ng kapatid ko ay dapat na rin daw talagang tanggalin sabi ni mama dahil nakatapat kasi siya sa bubong ng bahay.
Yung
Bago pala kami manguha ng mga bunga ng sampalok ay naialok ko na to kahapon sa mga suki ni mama na nagbebenta ng mga gulay. thirty pesos per kilo nga daw ang kuha nila, mas mataas ang kuha nila ngayon kumpara noong nakaraang taon na twenty pesos lang ang isang kilo. Aanhin naman kasi namin ang napakarami na bunga ng sampalok na to, kung pang-asim lang rin siguradong maraming uubusin to ng mga isda at karne. Meron akong pinsan na kadadaan lang dito at meron nga silang tindahan ng mga gulay. Kaya itong isang bilao na to na una naming napitas ay ipapadala muna namin sa kanila para meron din silang pambenta. Eto palang isang sanga na to na naibagsak ng kapatid ko ay talagang mas marami yung hilaw kumpara sa hinog.
Lahat
Lahat nga ng hilaw na makukuha namin ay ibebenta namin sa palengke at yung mga hinog naman na makukuha namin ay iiwanan lang namin dito sa bahay at gagawin nga daw ng kapatid ko na minatamis. Sa dami nga namin na nagkapitas dito kaya mabilis lang kami na nakarami. Kaya heto nga't nilalagay na namin dito sa isang sako para pagpunta sa palengke ay isang bitbitan na lang. Maliit nga lang na sanga yung binagsak ng kapatid ko pero napakadami naman talaga na nakuha namin. Marami pa ang bunga ng sampalok na pwedeng pitasin at sa isip-isip ko nga dito ay malaki-laki ang makukuha namin na pera kung sakaling mapitas namin lahat ng bunga at maibenta namin. Sa daan pa nga lang papunta sa palengke, eh meron kaming hinintuan ng kapatid ko na tindahan para alukin ang sampalok. Tindahan pala ng karne yung pinag-alukan ko at dito rin pala kami lagi bumibili at umorder nga sila sa akin ng dalawang kilong sampalok kaya heto meron na kaming sixty pesos. Pagkarating naman namin dito sa palengke ng kapatid ko ay binuhat niya na rin kaagad yung daladala namin na sampalok at dumiretso na nga kami dito sa tindahan kung saan ako nag-alok kahapon. Kung sakaling sampung kilo lang yung kukuhanin dito, sa isip-isip ko ay iaalok ko na lang sa iba yung mga sosobra. Kaya lang pagkatimbang naman namin dito, sabi niya sa amin ay kukuhanin niya na daw lahat. four hundred sixty pesos nga lahat dito yung napagbentahan namin at dumiretso nga kaagad kami dito sa grocery para bumili naman ng mga kailangan namin dito sa bahay. Kulang ang four hundred sixty pesos na pambayad dito sa mga bibilihin namin na kailangan para sa bahay at kung sakali man na makulang, edi dadagdagan na lang. Yung mga pinagkukuha ko nga dito ay mga iba-ibang sabon at saka mga iba-ibang shampoo kasi kami sa bahay talagang iba-iba din yung mga gusto.
To.
Pagkarating nga dito sa counter nung matapos ng i-punch lahat ay ganito nga kalaki yung babayaran namin at mabuti na lang talaga meron kami napagbintahan ng sampalok. Pagkarating naman dito sa bahay, yung mga hinog na sampalok na nakuha namin kanina ay pinagbabalatan ko na.
Habang nagabalat nga ako dito ng sampalok ay talaga namang nangangasim ako. Paano naman kasi ang sampalok na to ay talaga namang grabe din ang asim. Yung iba nga na nababalatan ko dito ay talagang hindi pa siya sobrang hinog. Mas maganda kasi sana talaga ay matamis kapag sobrang hinog na. Imamatamis daw pala to ng kapatid ko at hindi ko nga lang alam kung kailan niya to iluluto. Pero sinabi ko na rin naman to sa kapatid ko na babalatan ko na to lahat ngayon at bibilugin saka ko ibibilad. Yung mga bunga ng sampalok namin dati na nalalaglag sa lupa dahil nga sobrang dami ay nanghihinayang kami.
Yung
Kaya ang ginagawa namin nila mama ay pinupulot namin saka namin ginaganito, binibilog namin. Pwede kasing i-stack ang ganito basta kailangan lang siya bilugin at ibilad. Bukod sa pang-asim sa mga ulam at saka minatamis, hindi ko na alam kung ano pa ba ang pwedeng gawin na luto dito sa sampalok. Hinayaan ko na nga muna siya dito na mabilad at nung kinagabihan naman ay gumawa naman kami ng ice candy. Nagtunaw muna si mama dyan ng dalawang kutsara na cassava flour dito sa may tubig, saka niya sinalang dito sa kalan. Naglagay din pala siya dyan ng tatlong kutsara na asukal at pagkatapos ay hinalo-halo lang. At nung ganito na nga siya kalinaw ay hinango na rin kaagad. Ang flavor pala ng ice candy na gagawin naman namin ngayon ay avocado.
ang
Parang nung nakaraang araw lang ay talagang hilaw na hilaw pa to. Sa init pa naman kasi ng panahon ngayon talagang mahihinog ka kaagad. Yung mga buto pala ng mga binitak ko na to na avocado ay inipon ko at ang gagawin ko dito ay syempre idi itatanim. Hinintay pala muna namin na lumamig yung niluto kanina ni mama na cassava flour. Saka namin nilagay dito yung isang lata na condensed milk tsaka evaporada. Yung avocado pala ay dinurog muna namin bago namin nilagay dito at siguradong talagang malasang malasa to kasi hindi to tinipid sa avocado. Pansarili lang naman namin to at hindi pambenta kaya dapat huwag nang tipidin. Pagkatapos nga namin magawa dyan ay nilagay na rin kaagad namin sa ref at dahil nga masarap tong ginawa namin na to, siguradong isang araw lang ay mauubos na rin to agad. See you lang for today's video. Thank you for watching!